Babies, today is day 34 of 366 year 2024. Push, we're going to the doctor. Oy, ang cute ng car doon. Oh. Green. Yes, I'm going to the OB-GYN. I don't know the last time I went to see an OB. But yeah, today is Saturday. Habibo is here. It's kind of gloomy and there's nothing else to do. So I decided, since nandyan naman siya, kasama na lang niya yung mga bata and I will just bring them out later pagbalik ko. For now, since medyo naka-recover ako sa ano, balik ano tayo, productive, kineme, charot. So ayan, push. Today is, I think, the day na ipapatanggal ko na yung aking IUD. It's been more than, I mean, it's been 5 years. And more than 5 years na ako since na pregnant ako kay baby girl na wala akong period at all. So, yep, merong talaga tayong, like, alam mo yun, hindi ako nagkaroon ng red flag, kineme. Charot. <laughs> Ano ba? Basta ganun. Ayoko nang pag-usapan, pero ayun. Hindi naman sa namimiss ko. It's just that, I want to change. Like sabi ko kay Habibu, I will take a break from this IUD thingy. Kasi gusto ko din naman ma-experience yung duguin or something like that, kineme. Mag-napkin, you know what I mean? <laughs> So, yeah, matagal-tagal din akong na hindi bumili, ganun, hindi na-bother sa monthly, kineme. Pero malalaman mo talaga na may monthly ako kapag may migraine ako. So, siguro umaakyat sa utak ko yung mga dugo. Charot lang. <laughs> So, ayan. Let's go kasi 2 o'clock yung appointment ko. Dito lang naman sa malapit. And hopefully, makasundo ko yung doctor kasi it's very hard for me na magkaroon ng, alam mo yun, makapalagayan ng isang doctor. I want someone na confident akong kausapin siya. And hindi naman sa pag-aano ha, pero yung mga, hindi naman lokal, pero mga naka-hijab ganun kasi hindi sila open into contraceptives. So, there will be instances and cases na aloof silang pag-usapan yon kasi hindi yata nila ina-approve and stuff like that. So, I'm looking for someone na OB na open pag-usapan yung mga ganun bagay-bagay, yung ayaw mo na magbuntis, kung gusto mo magganito, ganyan, yung mga bagay-bagay. Pero I need someone na makakapalagayan ko about such topic. So, yun lang, na-share ko lang. So, let's go. I'll update you later, baby. Nandito ako ng alas 2. Ang oras na, 3:10 na. Inuuna nila yung mga ano, Nakakaasar. Okay lang naman sana. Kaso ano, alam mo yung hindi ka ini-inform? Inaantay ka lang na ikaw pa yung magtanong. Pero sabat sana yung mga nandun, wala naman silang ginagawa. Anong ano nyo, sa sinong doktor, mga ganun sana. Kinuha na kanina pang alas 2 yung ano ko, yung weight ko and yung ano ko, weight, height, tapos temperature, mga ganun. Tatanong, ako pa yung nagtanong. Tapos, may dalawa pa lang nakapila pa before me. So, pero feeling ko, kanina pa yun, nauna pa ako sa kanila. Pero hindi lang ako ginaid kung saan ako mag-aantay. Yun yung nakakaasar. I am back in the car, babies. Update. Oh my God. <laughs> Kinakabahan ako. Natanggal na siya. Sobrang sakit. Nakakaloka. Ang sakit lang basta. So, I did a lot of tests also. Pap smear. Basta nahihilo ako sa ano, sa mga pinaggagawa sa akin. Ang tagal ko na kasi, since I gave birth to baby girl, hindi na ako, I mean, nagpalagay ako ng IUD and hindi na ako bumalik sa OB at all. So, lahat na ng test na pwede niyang itest sa akin, ginawa na ng doktor. And I am so weak. Alam mo yun, <laughs> nakakapanghina, nakakaloka. Hindi ko ano, aray ko. So, ayun, I did some blood test also. Ayan. And we'll see kung okay naman lahat. And the doctor asked me bakit ko daw papatanggal kung ready na daw ba akong mag-baby ulit. Sabi ko, hindi na. <laughs> Ay, nako. Wait. Wait lang, hinang-hina talaga ako pagpunta ko dito sa car. I couldn't vlog anymore. Hindi ko na napakita sa inyo yung result ng ganito ng ganyan kasi nalubat ako in the middle of everything. So, wala tayong vlog. But anyways, let's go back home. Gusto kong magpahinga. Gusto kong humilata muna kasi <laughs> naubos yung lakas ko doon. <laughs> Malakas yung tolerance ko sa pain. Pero at that moment, parang gusto kong sumuko eh. Buti na lang yung doctor, kinakausap niya ako ng bongga. Which makes me feel at least, ano, kahit gumaganon na ako. <laughs> Ano, kinakausap pa rin niya ako. So, kailangan kong sumagot. Nakakahiya na. Ay, ala. Aambon na, be. Uwi na tayo.
There is something that I'm not telling you guys. I might be pregnant. Kasi doon sa ultrasound ko, vaginal ultrasound, may na-detect sa uterus ko and the doctor said since expired na yung IUD ko is possible na meron. So I don't know. I'm waiting 2 hours for the result of the blood test.
Kinakabahan ako, pero at the same time, I don't know. I don't know what to expect. Hindi ko rin alam kung i-upload ko to, pero <laughs> grabe, guys. Diyos ko. Karoon talaga akong problema nang wala sa oras. I don't know what to expect anyway. Hintayin na lang natin yung result and we'll see. Push, nandito na ako sa bahay.
Ayan, kasama ko si Bebe Boy. Punta kami sa Bakala kasi wala na daw siyang ano, bond paper. Tsaka bibili din ako ng ano, napkin. Kasi may aftermath pa yung removal. So, nagbe-bleeding ako. Hindi. Nakasombrero kami kasi umuulan-ulan. Si Bebe Girl tulog.
I like the temperature. It's so nice.
It's cold.
How's it cold?
It's cold. Uy. Ang ano kasi ang hangin. Ang lamig.
Because it's rain just how is it freezing?
Wala ko. Binabalak ko man naman pumunta tayo sa park. <laughs> Ang lamig. Ayan, bond paper. Ano pa? Chips. Ayan, first time in a long time ako bibili na <laughs> Kotex. Always. Nana. Di ko alam kung anong kukunin ko. OMG. Try na lang natin to. Ayan ah. No heat feel daw. So, ayun. Aloe vera freshness. Hindi ko alam yung price, pero bahala na. Check nga natin to. Nana. Huwag na yan. <laughs> Pangalan pa lang katakot na. Charot. Ito tayo.
Hindi ako nagluto, kaya yun ang kakainin <laughs> namin for dinner. Ito, ano, beetroot hummus, tsaka spicy hummus, tsaka mutabel. Ayan. Mabibigat yan ha, pag nailagay dito. Ayan, dididip mo lang din yung mga yun. Tapos dadagdagan ko na lang later kapag kukulangin. Ganun, refill-refill na lang. So, ayan, ito na ang pinaka-dinner ng mga person.
Ayun, dumating. Ay, actually, hindi nila ako sinendan or binalitaan about sa result kasi sabi nila 2 hours, tatawagan daw nila ako kung positive. Pero since hindi siya positive, I mean, since hindi sila tumawag, so nag-ask ako ng help from doon sa friend ko na kachat ko kanina. Pinatanong ko yung result ko kung makikita nila, kung mache-check nila. And ayun, nasend na sa akin. And so far, so good talaga. Thank you, Lord. Ano, hindi ako pregnant. Hindi ako buntis. So, ayun na lang ang palaisipan kung ano yung nakita ni Doc na sac doon sa uterus ko. Kung ano yun or kung yung, delikado ba or alam mo yun, serious ba or something. So, ayun, tatawagan ko siya tomorrow kasi hindi ko na siya makontak ngayon. Siguro nag-out na siya. Sabi naman niya, i-message ko lang siya sa WhatsApp and antayin ko na mag-reply siya. So, wala naman siyang reply so far. Kaya, hayaan ko na lang. Kasi weekend din. So, kung if ever naman may maramdaman ako or something, balik na lang ako sa kanya. <laughs> Ganun na lang kung wala siyang follow-up update sa akin. But anyway, so far so good.
Thank you, Lord, talaga. Na-relieve ako from the stress, you know what I mean? Kasi ikaw talaga mag-overthink ka and hindi ka ready, yung asawa mo hindi din yun, ang tawag doon, hindi rin, ayaw na niya yung mga ganon, tapos biglang may ganyang eksena, nakakaloka talaga. So kayo, ina-advise ko sa inyo na i-check yun yung mga expiry ng mga expiry na yan kasi delikado talaga minsan pag nakaligtaan, napabayaan, ikaw din talaga mamroblema, nakakaloka. So yun lang yung vlog natin today. Mag-end na ako kasi ang dami kong kailangan i-edit at nagpo-full ng bonggang-bongga tong phone ko. So ayun, thank you so much for watching and see you again next vlog. Bye! Love you so, so much. Mwah.